Hingi ako kay mama ng <laughs> ulam paksiw. Paksiw ulam nila. Hingi muna ako. Hingi ako ng ulam kay mother, mother. Sarap ulam ni mother. <laughs> Mangayo kog sudan. Sa ano? Sabaw ay yung paksiw. Hindi na ako nakakaon paksiw. Kahit yung galunggong. Kahit isa lang ay sabaw. Ha?
Nahumpas ako.
Ah, sabaw. Ang tato akong giano.
Ayaw niyo? Oh, ayaw sa imo.
Hindi yan.
May talong ba?
Oo. Namiss ko na kumain ng paksiw. Agay, agay. Wala na. Tama na.
Kasi hindi pa sabaw na.
Tama na. Ayaw, ito na. Ha? Wala pa. Kaon ako, gigutom na ko eh. Kaon ako guys, gutom na. Ito na, nakaingin ako ng ulam. Kain na tayo. Ito yung ulam, paksiw na galunggong. Tapos, may prito.
I'm Lieutenant Cynthia Wang. Are you Apollo Lagman?
Matagal na akong hindi nakakain ng ano, Paksiw.
Where's Apollo Lagman? Where is she?
Hindi na yung TV. Pinanooran ko. Cellphone.
How can I find her? What's the address?
Diyan ka lang. Naku, andito na naman yung ano.
Salome?
Kain tayo. Madami na yung kanin ko.
Kayong dalawa, magpasalamat kayo at naayos ko yung babaeng may-ari ng kotse.
No.
Kung nagkataon, masasabit kayo sa asuntong kardap.
Eto, hindi kita may kasalanan ng chairman. Tulungan niyo ba naman yung lalaki magbukas ng kotse? Hindi naman pala sa kanya.
Ano ako? Ba't ako sisihin mo? Pambihira ka, ikaw nga nagsabi mukhang mabait yung tao, kaya tinulungan ko, tapos ako sisihin mo.
Naku, sorry, German Shepherd. German Shepherd, sorry. Hindi ko naman sinasadya eh, sumablay.
Tumigil ka nga! Chairman ka ng chairman. Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Kung tatawagin mo ko, chairman na lang kung chairman. Shepherd kung shepherd.
May magulong pusa sa gilid.
Ikaw naman kasi.
Hindi ako makakain maayos.
Nakakagulat ka eh. Bakit ba?
Jack! Telegrama galing kay Inday!
Ha?
Telegrama!
Nagbukas to.
Binuksan ko na, Jack eh.
Ha?
Ay ko!
Pakialamero ka. Pag hindi iyo, huwag mong bubuksan.
Umaakyat.
Sorry, Jet.
Liit lang kasi yung lamesa.
Kayo na. Kayo na magbasa. Kayo na. Akin to eh.
Pag maka bili ako ng lamesa na malaki, hindi na kayo makaakyat.
Si nanay daw.
Ay!
Darating daw ngayon.
Darating? Diyos ko, Day! Diyos ko, Day! Darating si Inday!
Hindi ako maka kain maayos kasi tingnan mo, aakyat talaga siya. Dahil mo.
Inday! Jack! Jack! Si Inday!
Oo, nakita ko.
Jack!
Day! Day! Hintayin mo kami dyan! Hintayin mo kami dyan, ha?
Aakyat talaga siya.
Inday! Hintayin mo kami dyan! Inday!
Sinabi ko.
Kumain na kayo. Ano ulam niyo? Ano, naan ko nga yung TV ko.
Para ka naman magre-range eh.
Lakas ng TV. Talo pa yung TV original.
Jet,
Ako ang pare. Namimiss mo rin ba?
Unggoy, ba't kita mamimiss?
Oo nga, Chairman. Ano naman karapatan mong mamiss kanya?
Ha? Inday! Nasaan ang mga bagahe mo?
Eh, naiwan ko mga kasangkapan ko sa Hong Kong eh.
Ha? Naiwan niyo? Ano siya nga pala?
Ay!
Bigla na uwi ninyo.
Nakaw naman talaga.
Oo, pare. Ang pare, baka maipit ka, ha?
Dapat kasi ano lang gagawin lamesa yung ano. Kaso walang patungan ng lagay ng pinggan. Hindi kasya sa lababo. Kasi yung lababo ano, ay hindi kasya, ano, may mga drawer kasi kaya di yun magkasya.
Chairman, ayaw start. Dating gawi.
Chairman? O, ano ba hinihintay niyo? Baba na! Sige, baba.
Ano ba sasakyan? Kulang na naman.
Nagkakamay sana ako. Kaso, nagplansya ako eh. Namanhid na yung ano ko, kamay.
Sarap kasi magkamay. Talaga naman! Pasaway naman to!
Hindi naman at nagawa niyong takasan yung mga humahunting sa inyo.
Nako.
Sa awa ng Diyos at sa tulong ni Salome.
Amparing, kumusta ka na ngayon? Okay ka na ba?
Okay naman. Lalo na kapiling.
Ha? Parang mapaparami ako ng kanin ah.
Call the Mario Brothers in Manila.
Sarap ng ano, paksiw.
Tell them we're coming.
Pag si mama talaga magluto, masarap. The best talaga ang luto ni mama. Kahit ano, sarap.
Dong, Dong.
Saway!
Itakas mo si Inay. Dali mo kay Lupay. Dali niyo na rin mga dokumento. Doon mo yun eh.
Paano ka, anak?
Ako na ang bahala rito. Boss, that's our house. Get Amparo Lagman. Anay! Sige na, Nay. Lumakad na kayo. Dito na kayo dumaan sa likod.
Mag-ingat, anak, ha?
Kain tayo.
Kayo rin.
Mas masarap talaga ang ulam ng ano, yung ulam pang probinsya. Mga gulay-gulay.
Mario.
Namiss ko na yung ano talaga ng probinsya, yung bagoong, yung
Sandali lang. Naghahanap pa kayo ng sakit ng katawan? Masakit yun, ha? Dito, sinikmuraan ako sa dibdib.
sariwang gulay.
Oh, ikaw! Si Amparo Lagman, saan?
By the way,
Sarap.
here's the address I'm looking for.
I know the place.
Really? That's great.
Konti na lang. Tumalon na. Dami kasing magulo. Naamoy kasi nila yung paksiw. Tignan mo. Ha!
Tapos na. Salamat sa panonood. Bye!